Baboy ba kay na kaya ako na ako sa mali. Ko ba?
Di ka rin duha. Pwede ra man gud daghanon kay
Ha?
Pwede ra man gud daghanon kay magutan. Hello guys.
Ato sa imong bantay ka.
Magutan mi og gabi. Tanom na mo ni sa una, napabayaan na mo kay ari.
Nanguha din sila gabi, guys. Huy, apil ko, huy.
Um, daghan na pud huy.
Hawa.
Ako, ako, ari.
Kana dalan na lang na.
Ako man tani tanom hadto. Eh.
Na may daghan oh.
Put put da na na. Ay ako nang kuha. Pawiro ni ni ko mo.
Ngita mi og kanang lubi kay among ituno sa balo ni ate. Gabi.
Kani gyapon inyong tanom.
Oo.
Daghan kay magtanom.
Kugihan mami day. Pag magkugi day naagyoy kuan day mapala.
Si cellphone nag si.
Nana po bisunod utanon guys. Puso sa saging. Kani akong ate guys, bisag asa lang ni kaabot ngita og kuan sa kadaghan kayong squad di ari oh, mangita daw siya og lubi. Daghang lubi ari.
Ay, gwapa.
Gwapa. Mas mas gwapa pa ka.
Biag.
Oh, buyog. Magutan mi og coffee. Gabi. Gabi gabi.
Gabi. Gabi, gabi.
Pabunto na mo among kuan boys.
Ha?
Pabuntan niya sa iyahang hobby.
Himo may kuan.
Kani po mga bata di ari o way sunod-sunod pod.
Duyan. Himo may duyan. Ikaw nga comfortable.
Bukan ay sa pang. Bukan.
Himo may
Say, ulay.
Asa mo?
Imong duyan.
Agad ang dia.
Imo mi duyan.
Hagad man na te.
Turawa sa diki adto man na oh.
Hagad man gud na.
Kailangan ba din ako?
Oh, oh hagad ba?
Bunot, bunot.
Ay, naong dyan.
As asa mo dapit?
Adi man day siya hagad.
Asa mo dapit?
Why are you so naghirap, madam?
Because I don't want it to kuan. Kanang ami daw tong kuan. Ikulob daw ng kuan pang.
Pa, maghimo may duyan.
Langgana tungtungan.
Wee. Wee.
Ang huyan ta kay.
Ato may kabo suro sa C R ba der?
Ay, may kamo dito lain. Ang oh, apel ni.
Ha?
Apel ni.
I-apil lami man po na siya. I-apil, apil na lang kay makalimtan na po di. Ali boy. Kuani sa mi boy.
Ito gulang mga
Guys, panit mi ani kuan kay magsudan mi ani gabi. Mga pobreng alindahaw. Dagko te.
Ragyan ra guna nako.
Ana ang kuan.
Ayaw daghan na dong. Ay. Hindi ka ba sa puno mulaw, may magoy galingan. Buran. Sino?
Basig walay kuan.
Unsay klase?
Basig katulog.
Gali, natug siya kay gikapoy.
Kay wala siya tulog di.
Balhin na sila. Niya mo mata anak ko ato.
Hmm. Hapit na mahuman.
But guys, hapit na may maman guys. Gamay na lang. Dream come true na jud ni guys. As in, legit. Sige, man kunig ingon ang uban dire og magkuan lagi ta, magkuan, magkuan. Sapot ni siya na.
Come, you're okay.
So mag-start na migluto gyud as in kanang madayon na gyud ang among pagluto og gabi guys.
Legit, legit.
Legit ten over ten. Siya og bulad. Bulad. Luya. Eh, luya, ahos, um, tanglad. Uh, mao ni among isubak guys. Mao ni among isubak. Bulad pinirito. Lamas.
La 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 la. La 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 la.
Ah. Puno mo diha.
Oh.
Ah. Ah. Ni guys, butang daan ng ano. Tas yung ni siya magpaagi og luto sa iyahang ano. Uh, habang kato to gilakwaan pa.
Wala na lagi ma. Ako lagi itong
Kuhaan siya daan guys. Madam. Gilakwaan siya daan.
Kay patulo sa.
Tulo niya gamay. Then butang niya adto. Okay, butang niya adto. Ingon ani siya magluto.
Kuan yun ni siya guys. Chef. Chef. Ah, chef cook. Wala to. So, mao na niya guys ang among utan gabi.
Tanawa lang mga daw ay mo ang
Utan gabi.
Kay nahuman. Kita ka na.
Pakuluan pa sa siya pa, pa bawas-bawasan gamay sabaw.
Ito sa mali mo mo. Hindi ko sa ila sa
Okay guys, thanks for watching.
Ah, na ay. Tama ka sa something.
Bye and God bless. Salamat.